Yung ano ko, sakit, kaya lang matagal na ito nangyari, matagal na panahon na. Bali,
Walang problema kung talagang matagal na. Ang problema natin, masakit.
Masakit to. Kaya minsan naman hindi, kaya lang nung una kasi nangyari to, di pinabayaan ko, hindi ako nagpa-check up, hindi ako nagpa-hilot sa Saudi kasi nangyari.
May x-ray kayo yan.
Wala po, hindi pa ako nagpa-check up nun eh.
Ano yung nararamdaman mo ngayon?
Ngayon eh, ano siya, parang hindi, dati kasi nung una, pag yung nagkamali ka ng ano, pag ginanong mo lang, pak, okay na uli eh.
Ngayon, ayaw na.
Ngayon, ayaw na umano talagang.
Alam niyo kung bakit? Lumawak na yung scratch.
Lumawak na.
Lumawak na yung scratch. Ganito po yan. Sa tuhod natin, tatandaan nyo, may space yan. Kailangan may space. Pag nawala yung space yan, yung dati, base sa inyo ha, pag sumakit siya, pag ginanon mo,
Okay na.
Ay, yes, okay na, dumulas na ulit. Ang problema ngayon, sa tagal ng panahon, yung mga na-scratch na cartilage, yan na, medyo lumawak na kasi talagang palagi makakaskas yan. Bakit? Siyempre naglalakad tayo eh.
Tsaka pagka nakaganto ko, pag matagal na ganito, tatayo ko. Hindi ako makakatayo agad. Yan, sakit pati dito. Bakit ano?
Sige.
Sakit na yung mga ganito.
Higa ka, bossing. Pero pag mga ganyan, pagka alam niyo matagal na, kahit papaano magpaano kayo. Maging curious kayo. Pa-x-ray niyo man lang kasi titignan natin kung hanggang saan na lang yung ano niya, yung allowance niya. Kasi para malaman niyo rin kung kailangan ko na ba magtungkod o rin. Kasi i-advise kayo niyan eh. Hindi kayo nagpapa-check up o nagpa-check up kayo dun sa Saudi.
Hindi rin dahil nangyari to, Master, ano eh. Probationary ako, natakot ako. Kaalis ko, kararating ko lang.
Ah, okay.
Natakot akong magpa-check up.
Oh, hindi mo maidiin.
Hindi masyado.
Oo.
Hindi naman. Masyado.
Kinakapa ko kung may mga sasabit. Pahingin mo ng Pauroy para hindi ganong masakit kasi ito pagka nabiglang ganon, tutukod yun eh.
Siyempre, stress na stress na yung mga muscle na yan. Yung mga quadricep muscle na yan. Sa tansya mo lang, sir, ilang taon na to? Yung tuhod mo.
Nangyari yan, sir, 19, basta 1997.
Nangyari pa yon.
Oo, nung tumalon ako galing sa taas eh. Eh, dati ako mapayat, tumaba, pagtalon ko, yun, bigla akong bagsak, sakit.
Sakit nun.
Talagang ano, 97, 97.
1987. Ay, 1997. Medyo. Pero siyempre, may mga pagkakataon naka-recover na yon.
30, mga 1930. Oo, kaya lang pagka nagkamali ka, talagang pag nagkamali ka, halimbawa na ganun ka, na kunti kang ano, yun talagang ano babalik.
Oh, ibig sabihin, hindi mo kasi pina-adjust eh.
Hindi, wala nga, wala nga. Sa lugar na, oh, sa company namin, wala.
Sa bagay, 1997,
Eh, laki-laki ang ano, wala.
ito lang talaga bumulusok yung mga bone setter.
Doon, wala nung sa company namin.
Tsaka nung panahon na yun, ang hilot lang nun yung mga matatanda sa baryo.
Oo.
Ganun lang ang hilot nun eh. Panahon 1990s.
Wala akong makita nung kahit na umuwi ako ng Pilipinas, wala rin akong makita ng ano.
Dito lang sa ano.
Huli na nung naglabasan yung ano.
Ito lang, late 2000 ano na, 20. Yung ano,
Pinahilot ko nga sa amin, <laughs> ginaganon-ganon lang. Sabi ko, naku, wala to.
late 2020 lang.
Ayun, napapanood ko yung mga dinadali mo eh.
Pero ano pa lang yun, iilan pa lang kami nun. Iilan pa lang. Pero ngayon, sandamukan na. Relax lang. Oh, sumabay ng ganun. <laughs> Relax lang. Ayan, bumaba na ng konti. Bumaba na ng konti.
Nagpa-flat na.
Oo, hindi na ganun ka. Oh. Pansin mo sumasayad na yung kamay ko. Kanina hindi eh. Yan, masayad na. Relax lang. Lambutan mo lang. Diin mo. Diin. Yan.
Stretch.
Kaya? Kaya? Masakit hindi?
Medyo lang, medyo lang. Sakit.
Medyo lang.
Kuha ka ng bandage nito, Roy. Paulit.
Sarap. Sarap.
Okay ka lang?
Okay lang.
Okay ka lang? Oo,
Uwi pa tayo ng Bataan?
mauwi pa yan. Lalaban natin ang Bataan, hindi natin isusuko ang Bataan.
Mahal naman.
Mamaya ma, di ba nakikita niyo si Sir pag naglakad kanina?
Mm.
Ano itsura ng lakad niya? Parang, oh, tingnan natin mamaya kung the same pa rin.
Ika-ika.
Yung may schedule na po kami.
Sabihin mo sa kanila, bumili. Kasi kailangan natin dito eh. Alam ka naman ako pang bibili. Tagilid ka, bossing.
Oo, ganun.
Pati yung balakang mo, damay na natin. Di ba sumasakit din yan diyan mo? Yun sa mo, yung sumipigi.
Oo.
Mm.
Katagalan kasi yung kasunod na joint magre-reklamo. Pagka ang lakad mo, siyempre, gumaganon ka.
Oo, ang pwersa mo.
Gumaganon ka. Siyempre, katagalan yung kasunod na joint. Wala sa timing eh. Wala sa timing eh. Naiilang siya, yung bigat, hindi pareha sa kabila. Relax lang. Tsaka yung diin. Siyempre, nakatingkayad yung isa. Yung diin mo, para kang kabilang side. Kaya pangkaraniwan magre-reklamo yung mga joint na yan. Tapos masasabayan pa yan ng edad. Alam mo na. Relax lang. Okay, dapa.
Taga YouTuber sir.
Nood dito sa kanya, sa sarili niya.
Hilig niya po.
Araw-araw siya nanonood.
Paalala ko ulit, yung TikTok ko, nahack po yung TikTok natin ha. Wala na po akong TikTok na 3M massage yan, nahack po yun.
Hmm.
Pag nag-reply sa inyo yan, hindi ako yan. Yung 3M massage, 3M underscore massage, hindi na po ako yan. May TikTok akong bago, yung manghihilot Tit Tar Vlog. Kapangalan ng YouTube channel natin.
YouTube.
Baka mamaya maguyo kayo, mag-reply.
Singilin ko.
Tapos, i-book kayo, baka i-book kayo sa Mars niyan, huwag niyong patulan. Yari kayo dyan. Baka singilin kayo kagad. Basta tandaan nyo yung 3M underscore massage, nahack po yan, yung may 500, kulang-kulang 600,000 ang followers nun. Nahack yan. Wala talagang magawa yung mga hacker eh. Kundi mag-hack. Oh, dyan ka lang sir ha.
Yan yung sinasabi mong tae.
No. Tingnan mo, medyo lapat na.
Mm.
Maganda na yung pagkakail. Magtambak na kayo dyan. Tsaka huwag yung ganito kalapad.
Lapad, no? Wala mabilang dito sa manipis-nipis eh. Yung kay Bugto kasi order yun eh.
Uy, parang hanap pa kayo sa ano. Sir, ito sir. Pansamantala lang to. Yung ilalagay nating bandage. Para kasi, itong tuhod nyo, siyempre, sabi ko nga sa inyo, pudpud na yan. Pudpud. Roy, dagdagan mo unan si sir. Ang gagawin nyo to, bumili kayo ng pansarili. Ay, sa bagay, meron pala kayo dyan ah.
Ah, meron ako, meron.
Ayan pala eh.
Kneecap. May kneecap siya.
Meron ako.
Kaysa dito. Akin na yan. Ito pala. Naalay sos.
Order siya ng kneecap yan.
Tama ito. Pero, siyempre, mas maganda yung medyo malaki-laki. Pero kung
Meron.
Malapad.
pansamantala, okay na ito. Kala ko wala kayo. Tatandaan nyo ang pagkabit. Hindi sobrang higpit, hindi naman sobrang luwag. Okay?
Ganun ba naman? Para hindi siya mapwersa, no?
Yan, okay lang? Testing mo lumakad ngayon. Tapos tatanggalin niyo yan pag matutulog kayo. Testing mo lumakad ngayon. Tingnan mo kung anong pinagkaiba.
Ayos ah.
Ha?
Ayos.
Wala na yung sakit sa diin. Oo.
Hmm.
Sa bagay, kayo naman nakakaramdam yan. Pero sir, honestly, meron pa kayong parang ganon.
Ayos. Ah, wala na.
Pero ang mahalaga, wala nang masakit.
Hindi masyado.
Okay, thank you. Eh, gusto ko kasi mawala yung... Kasi, yung pain talaga kaya mawala. Pero yung pagbabago ng tuhod nyo, itsura ng tuhod nyo sa loob, hindi na po yun kahit opera.
Hindi na ano.
Ano yung artificial. Pero ang mahalaga, wala na yung masakit.
Tagal na kasi
Okay, sir? Yung balakang nyo. Ganun nga. Pati yung balakang nyo. Okay naman? Sure kayo, ha? Salamat. O, makakauwi kayong balakang. Ay, balakpatan. <laughs> Okay, sige.